There is an animal that I can see.
Sisiw. Dami mga boss, oh.
What's its name? Can you please tell me? When I throw the ball, it brings it back to me.
Yan, sisiw, oh.
Which is the animal that goes like this?
Wow, ganda. Dami. Ito mga, ito po mga, mga boss, feeds nito. Yan. Ihuhulog dyan, yan. Ihuhulog dyan.
There is an animal that I can see.
At yan po ay magtapon ng kakin ng mga, ng mga itik. Yan.
What's its name? Can you please tell me?
Yan. Meron na kanya lagayan ng feeds. Yung, yung sako yan, lahat ibubuhos yan.
Living in the sea, jumping out and in.
Yan, may mga itik, oh.
Which is the animal that goes like this?
Ayan ang mga boss. Mm, ganda, oh.
There is an animal that I can see. What's its name? Can you please tell me?
Galing, oh.
It's really, really big, lives in family. Which is the animal that goes like this?
Wow. Dami. Yan po ang tunay na buhay probinsya, mga boss.
There is an animal that I can see.
Ayan.
What's its name?
Yan, may mga itlog, oh.
Can you please tell me?
May mga itlog. Yan. May itlog, oh. Mm-hmm. Yan, mga boss. Yan, may mga itlog, oh. Yan, yung itlog. Nagkalat ang itlog. Kaharvest lang po, mga boss. Kaya, ayan, yan, kaharvest lang kanina ng mga itlog nila. Yan. Ayan, dami, oh. Wow, ganda. Oh. Yan, may mga itlog. Mm-hmm. Kaharvest lang. At ito pa, ang dami talaga, oh. Yan, mga boss. Buhay probinsya. Yan po ang tunay na buhay probinsya, mga boss. Yan. Pinapakita natin sa taong bayan kung paano uh, kitain ng pera sa probinsya. Kaya sa probinsya, meron, ko na, meron kayong space, eh, pwede na kayong magnegosyo, kamukha ng ganitong negosyo. Yan. Oh, galing, oh. Tumatakbo doon, patungo sa bukid. Galing. Yan, ang buhay probinsya, mga boss. Ayan, mga boss, oh. Mm-hmm. Kita nyo naman. Ang ganda ng, ano, may mga itlog pa. Yan. Ito po, papaliwanag natin yan. Ito po, ito, ito po mga boss, ang painuman ng kwan. Painuman ng, yan, painuman nila yan. Ngayon, ito kalilinis lang ngayon yan. Ngayon, ito yung tubig niya. Yan. Bubuhay lang yan, dire-diretso dun, hanggang sa mapuno yan. Maghapon na lang iinumin yan. Pag na medyo kinapos na konti, mamaya tanghali, bubuhay ulit. Yan. Ito, kamukha ito, boss, oh. Yan. Yan, hanggang sa mapuno yan.
Yan. Kaya ang iniinom ng itik, yun o, sariwa na nagiinom sila, sariwang sariwa. Ayan. Galing ano? Ayan. Ang buhay probinsya, ayan. Medyo ano nga lang tingnan, medyo magulo, pero nandito yung pera. Ayan. Pakita natin ating bata. Yan, nagpapakain ng bata natin. Pakita natin kung paano magpakain ng... Yan. Ipakita natin sa taong bayan kung paano magpakain ng bibi. Yan. Yan mga boss. Tapos ka na? Bobo, ay, ay, ay. Hindi, bibidyo.